So good morning guys. Today's vlog, kukuha tayo ng mga apat-apat. So marami dito sa baba. Ayan guys, oh. Dami. So yan guys, pwede natin siyang lutuin mamaya. So keep watching guys. So ito guys yung apat-apat na tinatawag namin dito sa probinsya.
Oh my God! Wow!
Masarap to guys pag may isda or munggo. Kahit anong klaseng luto pwede.
Ano masabi?
Healthy siya guys, at sa palayan mo siya makikita guys. So dito ang dami guys, oh. So kukuha muna ako guys, tapos dadalhin ko sa bahay para mamaya may lulutuin ako. Healthy siya guys. Sa mga hindi nakakaalam nito, apat-apat kung tawagin kasi nga apat ng dahon. I don't know kung anong tawag talaga nito. Ang dami dito guys, eh. Sa tito rin namin ito. Dito sa taas. Eh, bumisita ako sa aming palayan. Tapos nadaanan ko to. Kuha muna ako. Healthy sa katawan. At the same time, malayo pa sa sakit. Pag ganito yung kinakain mo.
Sa ibang palayan, parang wala, hindi ko nakikita ito. Pero dito sa amin sa taas meron marami. Kaya dapat damihan ko pa guys. May dala akong plastic. So ganito yung buhay probinsya guys. Kahit saan lang ulam, pwede mong hanapin basta masipag ka lang. Hindi mo na kailangan bumili pa. Sa paligid lang. Saka ito kasi guys na gulay, paborito ng lola ko to. Hinahalo namin sa isda. Ito yung kinakain niya. Kaya damihan ko yung pagkuha kasi nga anli naman dito. Sa palayan ang dami. Ito guys. Sa baba.
1 hour later.
So kalipas ng isang oras guys, andito pa rin ako, tuloy-tuloy pa rin sa pangunguha nitong apat-apat na to. Sobrang mabusisi lang guys kasi nga kailangan mo siyang isa-isahin talaga. Then yung stem niya sobrang marupok, kunting galaw mo lang siya, minsan nadudurog agad. So kailangan mo siyang dahan-dahanin. Katulad din siya guys ng mga lupo na makikita nyo sa mga palayan, mga matutubig na lugar. So dito sa amin kasi guys, ang daming masyado dito ng apat-apat dahil nga hindi pa kami nakapag-direct ng palay. So maraming tumutubo sa palayan. Grabe yung lakas ng hangin dito guys ngayon. Sobrang lakas kasi nga yung panahon parang hindi namin maintindihan, laging umuulan.
Kaya yun, kung maririnig nyo guys sa video ko, yung hangin yung lakas. So balik tayo dito guys sa sinasabi kong apat-apat. Sa ibang lugar meron naman yata, pero mas marami talaga dito sa probinsya. At sa mga hindi masyadong familiar nito, kung meron man kayong makikita sa paligid nyo guys or sa farm nyo, try nyo na lutuin din siya guys. Pwede nyo siyang ihalo sa mga isda at saka kung ano-ano pang meron kayong ulam, pwede nyo siyang ihalo kasi nga masarap naman siya guys. At saka nakakatulong din to guys sa pag-boost ng ating immune system. Mapalakas tayo. At samahan na din ng exercise sa araw-araw para at least sulit talaga. Ito yung isa sa mga paborito ng lola ko na gulay. Kaya every time na andito ako sa bundok, pumupunta talaga ako guys sa palayan para lang kumuha nito. Para mamaya pagbaba ko, ihahalo ko naman ito sa isda para sa dinner ng lola ko. So kalimitan yung kinukuha ko dito sa taas guys, lupo sa mga pamilyar, itong apat-apat, alugbati, dahon ng kalabasa, saka yung lutik guys, kung pamilyar kayo, yung labog. Saka may kasamang, ewan ko tawag, nakalimutan ko na. Pero masarap yun guys. Try nyo din na tumingin-tingin sa paligid nyo, baka meron din kayong mga ganyang gulay. So subukan nyo na ding lutuin para at least masubukan nyo din kung gaano kasarap ba. Kasi iba naman yung sinasabi sa actual na kinakain mo na mismo. Tama. So kung tingnan nyo ako sa video guys, grabe ang busisi ng pagkatanggal ko talaga ng apat-apat kasi nga isa-isa siya. Nakakapagod din. Pero kailangan ko ramihan guys kasi nga pag niluto mo naman to, konti lang naman siya. So dapat marami kang kukunin para at least madami din yung mailuluto mo. So ganito guys yung buhay probinsya. Hindi ka mahihirapan dito guys maghanap ng mga pagkain kasi andito lang sa tabi-tabi, andito lang sa kapaligiran yung mga pwede mong kainin. At ito guys yung masasabi ko, pag probinsya talaga guys, mga gulay, prutas, masasabi ko guys na healthy.
Kasi nga, fresh from the farm, ika nga nila. So, tatapusin ko na lang to guys. Then, after ko naman ito kasi guys, ng pagkuha ng apat-apat, going back na ulit ako guys sa baba kasi nga, parang uulan na naman. So, kailangan ko magmadali. Maraming salamat guys sa panonood at suporta nyo sa mga videos ko. Sana meron din kayong natutunan kahit papano. Abangan nyo na lang ulit yung mga next vlog ko. At ipapakita ko pa sa inyo guys yung mga iba't iba pang mga pagkain na dito sa probinsya na hindi nyo pa nakakain. At the same time, itutour ko din kayo dito guys sa iba pang mga lugar dito sa probinsya. Thank you ulit guys, and ingat kayo lagi. God bless us all.